Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad ng patalinghaga, "Maaari bang maging taga-akay ng bulag ang isa ring bulag? Kapwa sila mahuhulog sa hukay kapag ginawa ang gayon. Walang alagad na higit sa kanyang guro, ngunit kapag lubusang naturuan, siya'y magiging katulad ng kanyang guro. Ang tinitingnan mo'y ang puwing ng iyong kapatid, ngunit hindi mo napapansin ang tahilan sa iyong mata. Paano mo masasabi sa iyong kapatid, 'Kapatid, bayaan mong alisin ko ang iyong puwing,' gayong hindi mo nakikita ang tahilang nasa iyong mata? Mapagpaimbabaw, alisin mo muna ang tahilan sa iyong mata at makakikita kang mabuti. Sa gayoy maaalis mo ang puwing ng iyong kapatid." Pagsasadiwa. Lahat tayo'y inaasahang maging isang Kristiyanong ehemplo sa ating mga kapwa. May mga pagkakataon sa ating buhay na hindi natin namamalayan na nakasasakit na tayo ng damdamin ng iba, kung saan mas nakikita pa natin ang mga kamalian ng iba kaysa sa sarili nating mga pagkakamali. Tila nawawala sa ating pagkatao ang kababaang loob at mas nananaig ang kalapastanganan at pagmamataas. Itinuturo sa atin ng Ebanghelyo na sa halip na pinupuna natin ang iba sa kanilang mga ginagawa, ay dapat nating pagnilayan muna ang ating mga sariling gawain. Ang sinuman na mas kumikilala sa sariling pagkakamali ay siyang kinalulugdan at pinagpapala ng Diyos. Inaanyayahan niya tayo na sumunod sa kanyang yapak at mamuhay ng tama at maging isang ehemplo sa ating mga kapatid na Kristiyano.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of St. Paul, doing all for the gospel.